Paano kung isang umaga paggising mo, hindi mo na makilala ang mundo sa labas ng bintana mo? Isipin mo yon, yung dating mainit na sikat ng araw, wala na. Napalitan ng hangin na parang bugog na humihiwa sa balat mo.
Alam nyo, hindi ito yung Ice Age na napag-aralan natin sa history books. Yung dahan-dahan, yung libu-libong taon bago mangyari. Hindi. Ang senaryo natin ngayon, biglaan. Walang babala. Isang sakuna na hindi nangyari sa loob ng mga siglo, kundi sa isang gabi lang. So ano nga bang mangyayari kung bigla na lang tayong itulak sa isang bagong panahon ng yelo?
Ang simula pala ng lahat ay hindi dumating na may malakas na pagsabog. Nagsimula ito sa katahimikan, ilang oras bago maghating gabi, habang karamihan sa atin ay mahimbing nang natutulog.
Yung mga astronomo, sila ang unang nakapansin. May kakaibang nangyari sa araw. Biglang bumaba yung radiation na binibigay nito, yung mismong init at enerhiya na bumubuhay sa planeta natin. Para bang kumurap ang araw at biglang nanghina.
Tapos, sumunod ito. Yung mga instrumento natin nakadetect ng marahas na pagbabago sa magnetic field ng Earth. Isipin nyo, yung magnetic field, yan ang kalasag natin laban sa mapanganib na radiation mula sa kalawakan. Pero bigla, nagkagulo ito. Para tayong naiwang hubad at walang proteksyon.
At pagkatapos, nangyari na. Isang hindi maipaliwanag na alon ng lamig ang bumaba mula sa itaas. Hindi ito ordinaryong lamig. Ito'y parang isang tahimik na avalanche galing sa kalawakan na bumalot sa buong mundo at sinimulang patigasin sa yelo ang lahat ng madadaanan nito.
Kinaumagahan, isang bagong katotohanan ang sumalubong sa lahat. Ang mundong kilala natin, wala na. Naglaho na sa loob lang ng isang gabi.
At ang pinakahindi kapani-paniwala sa lahat, nangyari ito maging sa mga tropikal na bansa. Isipin mo na lang yung mga dalampasigan sa Pilipinas na dating simbolo ng init, ngayon balot na ng yelo. Yung tunog ng alon, napalitan ng nakabibinging katahimikan ng niyebe.
At dito mo mararamdaman kung gaano kapersonal ang sakuna. Bawat paghinga, bawat munting singaw na nagiging kristal sa hangin ay isang paalala ng bagong katotohanan, isang edad ng yelo na dumating ng walang paalam.
Okay, so sa pagbagsak ng temperatura, kasabay ding bumagsak ang mga pundasyon ng modernong mundo natin. Yung sibilisasyon na akala natin ay matatag, nagsimulang gumuho.
Unang bumigay, yung mga power plant. Hindi nila kaya ang sobrang lamig. Yung langis sa mga transformer, lumapot. Yung mga bakal, nabitak. At dahil konektado ang mga yan, parang domino. Nang bumagsak ang isa, sunod-sunod na. Sa loob lang ng ilang oras, blackout na ang buong bansa.
Yung mga siyudad na dati nagliliwanag, ngayon madidilim na anino na lang, wala nang ilaw. Ang tanging liwanag na lang ay galing sa buwan, na sumasalamin sa isang walang katapusang kaputian ng yelo.
Transportasyon? Total paralysis. Hindi makalipad ang mga eroplano. Huminto ang mga tren sa nagyayelong rails. Lahat ng tao na-trap kung nasaan man sila. Hiwa-hiwalay. Walang paraan para umuwi o humingi ng tulong.
At dito na nag-sink in sa lahat na ang survival isa na ngayong desperadong karera. Isang laban sa isang kalaban na hindi kailanman napapagod, ang walang tigil na lamig.
So lumipas ang mga buwan, yung mga nakaligtas nagsimula ng mag-adapt. Pero habang natututo silang mabuhay sa bagong mundo na ito, may isang mas malaking panganib na pala na tahimik na nag-aabang sa ilalim mismo ng kanilang mga paa.
Yung mga ice sheets patuloy na kumakalat, parang sakit sa balat na unting-unting nilalamon ng buong kontinente. Yung mga syudad nilamon ng buo. Ang mga dating nagtatayugang skyscraper, ngayon parang mga sirang ngipin na lang na nakausli sa nyebe.
Ang sangkatauhan napilitang bumalik sa pinaka-basic na kanlungan, ang mga kuweba. Gamit ang geothermal heat, yung init na nanggagaling mismo sa puso ng Earth, doon sila nagtayo ng mga bagong komunidad sa ilalim ng lupa. Ang ibabaw ng mundo, pag-aari na ng yelo.
Pero dito nagiging mas nakakatakot ang kwento. Dahil napagtanto nila na yung tunay na panganib, hindi pala yung lamig sa ibabaw, kundi yung reaksyon mismo ng planeta sa bigat na pasan-pasan nito.
Isipin niyo yung bilyon-bilyon tonelada ng yelo nakadagang lahat sa lupa. Yung sobrang bigat na yun, nagdulot ng matinding pressure. Anong resulta? Ginising nito yung mga natutulog na bulkan at pinagalaw ang mga fault line. Nagdulot ito ng sunod-sunod at malalakas na lindol.
At heto na siguro ang pinaka-weird at pinaka-nakakagulat sa lahat. Dahil yung tubig ng mundo ay nagiging yelo sa lupa, mabilis na bumaba ang sea level. Yung mga sahig ng karagatan na libong-libong taon nang nakatago, biglang lumitaw, nagpakita ng mga estrukturang matagal nang nakalimutan. Ano kaya ang mga to? Mga sinaunang sibilisasyon? O baka naman isang bagay na mas luma pa at hindi natin alam?
Ang mundo natin, ang tahanan natin, ay naging isang alien na planeta, isang nagyeyelong monumento, isang paalala ng gabing iyon, kung kailan bumigo sa atin ang araw.
Sa ganitong klaseng mundo, sa isang banyaga at nagyeyelong lugar, ano pa kaya ang matitira sa atin? Anong aral ang iiwan ng isang walang katapusang taglamig?
Well, marahil ipinapakita nito na habang yung mga gawa natin, yung mga syudad, yung teknolohiya, ay pwedeng gumuho, pero yung diwa ng sangkatauhanan, hindi. Palagi tayong hahanap ng paraan para mag-adapt, para magtayo muli, at para mabuhay.
At baka ito na ang pinakamahalagang punto sa lahat. Yung init na tinatamasa natin araw-araw na madalas nating binabalewala, hindi yan isang pangako, isa itong regalo, isang napakadelikadong balanse na nagpapanatili sa ating lahat. At balang araw, ang regalong yan pwedeng bawiin.
Kaya ang tanong na naiiwan sa atin ay ito. Kung mangyari man ang ganito, maaalala pa kaya natin ang nakaraan? Ang init na dating yumayakap sa atin? O tuluyan na tayong magiging mga dayuhan sa sarili nating mundo? Isang tanong na marahil, ang sagot ay mananatiling nakaukit sa ilalim ng walang hanggang yelo.